Hello guys, ayan o, meron ng bunga na naman ang saging na saba. Ayan guys. Malapit na namang mahinog yan guys. Ayan, pupunta akong videohan si Mister na kumukuha ng ano. Ayan, napakadumi dito guys. Oh. Guys, ayan, pupunta ako sa ano. Kumukuha kasi si Mister ng, ayan oh, saging na saba. Ayan oh, ang mga tanim niyang kamuting kahoy. Ayan, marami pa guys. Kung minsan kasi umuulan, kung minsan hindi umuulan, kaya hindi kami nakakapagtanim ng gulay. Dahil pabago-bago naman kasi ang panahon. Ayan o. Ito yung mga tanim niyang uh, saging na saba guys. Ayan, may mga puso ng saging dito guys. Puso ng saging. Oh, ayan, hinog na pa. <laughs> Ayan guys, hinog na naman yung saging. Oh, ayan. Nahinog na sa puno. Hindi kasi naasikaso ni Mister ang pumunta dito. Kaya sabi ko, checkin niya kung meron ng hinog na saging. Ayan na nga guys, may hinog na, oh, na itim. Ayan guys, meron pang puso ng saging. Ayan, pinapakuha ko nga dahil ihahalo ko sa ano, sa bangus sana yung puso ng saging. Ay, si Mister, uh, susungkitin niya yung <laughs> ayan, <laughs> nagpapatawa na naman siya. Ayan, saan susukdalin mo lakay? Ayun, yung puno ng saging. Katimpay ko madjay ko na. Bulong na. Ayan o, oh, susungkutin niya yung puso ng saging. Hello guys, ayan si Mister, susungkutin niya yung uh, puso ng saging guys. Ayan siya oh.
Ay, nahulog na ang puso ko.
<laughs> Ang puso ng saging, nahulog na raw yung puso niya guys. Ayan. Ganyan ang pinangkukuha niya. Ayan.
Sili ano. Ay, ayaw, matatakot mo.
Ayan. Makuha na sana. Ayan, nakuha na niya guys. Ayan, dalawa na yung puso ng saging. <clears throat> May pang-ulam na naman. O, diba? Pag may tinanim, may aanihin. Ayan, kahit mainit guys. Alas tres pa lang ng hapon. Ayan na naman, may libre na naman tayong biyaya ni Lord.
Biti mata.
Yan, thank you for watching.
Biti mata saba.
Bye. Pinapabuhat niya sa akin yung saging, guys. Saka yung puso ng saging, eh, ang bigat-bigat. <laughs> Ang init-init pa naman ng panahon ngayon, guys. Ayan siya, oh. Ayan siya. Pupunta pa sa bukid yan, guys. Kaya, uy, sobrang init.
Ati ni ko kakanne na kulay. Ano nga di?
Tara din.
Ano nga di?
Ito na kami sa bahay. Ito na yung nakuha ni Mister na puso ng saging. Dalawang puso ng saging. Saka itong nahinog na sa punong saging. Ayan, thank you for watching, guys. Bye.